What's up at nagbabalik, uh, pinalitan ko na pala yung ano, yung F B page ko, hindi na Coins T V, jayskill Home Service. Ah, uh, syempre papakita ko sa inyo mga mga ginagawa ko ngayon at mga kung saan ikakabit lahat ng mga utility box at ang junction box, mga abang ng lighting, outlet, at yung iba-iba pa. At papakita ko na sa inyo mamaya-maya lang. Magpapalit muna ako ng damit. Sando na lang ako kasi sobrang init nga naman talaga dito sa site namin. Wala pa kasi kami aircon na kinakabit. Uh, papakita ko lang sa inyo kung ano mga gamit na mga gagamitin ko para makabuo tayo ng isang electrical. So, mag-wiring muna tayo guys, tapos magpapakita ko sa inyo kung ano mga utility box na ikakabit ko at kung saan sila nakaabang. Kung sila sila nakaabang at ilalagay ang mga lighting. Okay? Pakita ko na sa inyo kung ano mga gamit na dapat gagamitin ko. Isa muna to sa lagari. Meron dito flat screw. At meron dito Phillips screw. At merong plier. Meron din dito cutter. You know that? Okay. Sa ngayon ay pagpapatuloy na natin yan.
Sana all.
And five, four, three, two, one, let's
Hello guys, welcome to my new name of my page, and I want to show off my work and let's see to more more works. And ito nga pala yung plano. Uh, uh, dito sila nakadetalye kung saan sila ilalagay. At uh, papakita ko sa inyo yung mga pinagchipingan or pinagsinsilan na para pagdadaanan ng mga
electrical P V C pipe para sa pagdadaan.
ang paglalagay ng mga utility box, uh, utility box para sa switch, outlet, at lalagyan natin ng mga junction box dun sa taas para dun ilalagay yung mga wiring, flexible hose, at dun na rin ako mag-splicing kung ilang ilaw ang ilalagay. Kung nga lang pala to, at um, tigi isang circuit breaker yan. Ang circuit breaker ng aircon ay thirty amperes. Um, pinaghiwalay ko yan sila para hindi sila magsabay-sabay kung sakaling masira ang isa. At ito nga pala yung metal paring na nagawa ko. Um, ginawa ko na nga pala yan, minadali ko na yan para makapaglagay na tayo ng mga flexible hose, tapos mga wiring, lighting, at para maisabay ko na rin pagka naglagay ako ng hardiflex ay maiabang ko na kung saan sila ilalagay. At ito nga pala yung isang kwarto, uh, dito ko papadaanin lahat ng mga wire, unang lagay. At ito nga pala yung utol ko, ginamitan na ng mga, ano, pinagbabawal na technique para mapabilis daw yung trabaho. Tama nga naman, para teknikan lang yan. At ito naman si Bayaw, ang taga-chipping o taga-sinsel. Ang haba pa ng sinsel niya, pang malakasan talaga. At ito na nga pala yung mga abang na sinabi ko sa inyo. Meron tong dalawang green at isang black. Ah, kaya pala dalawang green yan, isa sa exhaust yan at isa naman sa lighting. Sa lighting, at ito na nga pala yung mga abang para sa mga aircon, outlet, at ito na nga yung mga flexible, nakikita nyo kung saan sila mga nakaabang, at yung junction box kung saan ako nag-splicing para sa abang sa switch. Yung mga switch nga pala dito ay three gang at one gang, meron din two gang. Ah, ito nga pala yung sa two-way switch. Ito nga pala yung abang ng two-way switch. Meron siyang dalawang green pababa at isang black pababa din. At ito nga pala yung abang din sa hallway. Nakapaglagay na rin ako dito ng tatlong, tatlong green, isang black para sa hallway, family hall. At ayun ang mga naka-splicing na rin yan dyan. Uh, testing ko na rin yan. Okay naman na. Uh, dito naman sa C R ay dalawa lang kasi nga wala na ditong exhaust fan. Meron naman tong awning. At ito naman yung kwarto, dalawang ilaw lang dito. Ayun lang yung mga nakadetalye sa plano. At hindi na ako magdadagdag, baka kasi pagalitan ako. At ito mga abang sa aircon, nakalinya na rin yan. At nakaabang ko na nga rin ng mga receptacle yung ilaw para sakaling mag-testing ako, okay na. At okay naman na, dumating na nga rin dito yung leadman ko para tulungan ako. At ayan na nga siya, nagpa-selfie pa. Uh, ayan nga pala yung mga abang ng junction box, niyan sila lahat mga nanggagaling, kaya ang daming mga wire niyan. Merong P V C three fourth, dalawang media. Yung dalawang media ay para sa outlet. At yung isang media ay sa ilaw. At yung isa naman three fourth ay sa tatlong aircon. At nabang ko na nga rin dito yung number twelve na wire para sa outlet at number twelve din para sa aircon. At meron pa nga ditong isang switch, merong tatlong wire. Um, meron tong abang sa canopy, may junction box na nga rin dito nakaabang, dalawang sabay. Uh, alphabetical kasi yun eh, ay pag A A, mga ganun. Tapos meron na rin dito sa balcony, hiwalay yan. At pinachipping ko na nga rin dito sa kasama ko yung Sa leadman ko yung mga pagdadaanan ng tubo at junction box, um, utility box para mailagay na nga ito at masementohan. Um, bali, ang outlet nga pala dito sa baba ay anim. Uh, meron ditong utility box sa para paglalagyan ng switch. Ayan na nga, uh, naimarkahan ko na nga para may mga guide sila kung ano mga sisinsilin nila. At yan na nga, tagos nga daw. Pinatagos ko na nga yan. At nandito na rin yung switch para sa two-way, two-way switch. At meron na rin dito mga pinagsisinsilan ko. Ayan nga pala yung plywood, di ko pa natanggal kasi nga nandyan yung mga junction box na inabang ko. At ito na, mag-splicing na ako. Um, binilang ko na ang ilaw kung ilang papasok at yung wire na ipapasok ko sa P V C pipe. Um, yan na, nakapag, nakapag cut na ako ng mga wire niyan. Uh, yung leadman ko nga pala ay yan ang katulong ko. Titignan niya kung lumalabas na ba talaga yung wire na sinusuot ko. At lumabas na nga, ayan na nga. Uh, hihilahin niya yan para matak talaga ng husto yung wire. At yan na nga, hinila niya na. At mag-splicing na nga rin ako dito kasi nahila niya na yung wire. At ang dami-dami niya, siguro mga walo ata yung wire na yan. Ito nga pala yung junction box. At mag-splicing na ako dito. May palatandaan na ako dito. Ayun, nilalagyan ko ng electrical tape. Ayan na pala yung pinaka-guide ko para hindi sila magsalubong. Pag nagsalubong kasi yan, pag nagkamali ka ng splice niyan, maaaring pwede ka masabugan. Uh, pinagkakat ko na nga rin yan para ma-splice ko na rin yan. Lahat ng mga switch, uh, yung para sa switch, para sa ilaw. Uh, connect-connect boom ko na yan para okay na at makalipat na ako sa ibang istasyon. Uh, yan nga pala, pinaplice ko nga talaga yan para dikit na dikit yan, hindi yung inikot-ikot lang, at uh, para hindi na rin siya mag-spark. At uh, nilagyan ko na nga rin ng electrical tape yan at papakita ko sa inyo kung paano ko ginawa to. May video akong isinib at para makita nyo talaga kung anong mga pinagagawa ko kasi ano eh, uh, isang kulay lang ito eh, para, bali isang kulay lang talaga, uh, medyo nakakalito talaga. Kaya nilalagyan ko yan ng mga palatandaan, yung nilagyan ko na nga ng electrical tape. Ito na nga yung video para malaman nyo.
Sa line one natin guys, dito nakakonekta yung outlet tsaka common ng switch natin. Yan. Line one tsaka common ng switch at outlet natin. Baling tatlong join to guys. Next guys ay dito na tayo sa traveler natin papuntang bulb o bulb at traveler. Yan, ito yun. So So next ay line two naman tayo. Dito nakakonect yung bulb natin tsaka outlet. Ito yung tatlo. Tingnan nyo guys, dahil isa dito, dalawa dito para maganda yung resulta ng splicing natin. Ayan na guys, tapos na. Tape na tayo. Natin yung breaker natin. Ito natin yung switch natin. Natin ito sa two fifty volts. Check natin yung outlet natin kung may two twenty volts ba. Yan, nakapalo siya sa two thirty-six volts.
Oh, di ba? Para kang nasa langit. <laughs> And ito nga pala yung mga na-splicing ko na at naipagtap-tap ko na sila para silang alitap-tap. Um, ayan na nga yung para sa ilaw, uh, naikabit ko na nga at mga junction box pa dito ay di ko pa naikakabit. Oy, tulala ka naman. Ito nga pala si Jason Billion, ang pinakamalakas maghalo dito. Kaya nga siya binansagan dito ng The Mixer Man. At ito nga pala yung junction box. Tinapon ko na talaga yung mga ano na yan para mailagay ko na nga ito. At dito nga ako mag-i-splicing para sa switch. Naka-splicing na sila sa pinaka-main. Um, dito ko lang sila, i-splice ko lang sila para magdikit-dikit sila. Sumulpot naman tong isang Jason to. At ito nga ay hinahatak ko na yung wire na para pag-connect-connect ko na sila dyan sa kailangan pagka may mga dugtungan o kaya mga putol na tubo o pagdudugtong nyo, dapat may junction box talaga kayo dyan para dyan nyo i-splice yung mga wire na idudugtong nyo. At lalagyan ko na nga doon ng electrical tape para tapos na talaga. Yan lang guys, pinakita ko lang sa inyo kung ano mga trabaho ko. At tapos ko na itong mga i-splice o pinagdugtong-dugtong ko na yung mga wire. At pwede na siyang i-testing, pwede na siyang lagyan ng receptacle, at pwede na siyang testing doon sa pinaglalagyan ng utility box. Sa video, buong buo siya. Ah, di ba? <laughs> Ah, ito nga pala yung ano, yung three gang switch. Ah, naka-splice na yan sa live. Dapat magkaka-connect magkaka-connect dapat sila. At uh, papakita ko sa inyo kung paano siya i-connect, i- ilagay dito. Ito nga pala yung yung live niya. Pakita mo yung dito. Ito yung live. Tapos ito naman yung tatlong ilaw. Tatlong ilaw yan, kaya naka-three gang yan. Nakalagay dito. Tapos dito na natin ilalagay yung ito yung live.
Ito naman yung tatlong return para sa ilaw. Lalagay na natin ito dito. Sa kabila, pag dito, wag. Lalagay natin yun dyan. Tapos dito.
Yung panghinang, ay, pairam.
Ha? Wala tayong panginang.
Yung kaya, yung si Jane.
Tapos ito pa. Lalagay dito.
So, yung binigay sa ko eh.
Bali tatlo yan. Nasa kabila.
Ay, sa butin? Bitin. Kabila sa sa boss.
Ayan. Pakita mo. Ganyan dapat ang pagkakalagay. Ito yung live. Ito yung dalawang return. Ay, tatlong return. Ayun yan. At yun lang muna guys. Oh. Video natin para... Wait lang. <laughs> Ngayon guys, nalagay ko na lahat ng mga switch at bubuksan ko na yung circuit breaker. Ito nga pala yung fifteen amperes para sa mga ilaw. Ah. Sige. Ito na nga pala, nakabit ko na yung isang three gang switch. At ito nga pala yung pangalawa. Nakabit ko na rin yan. At nakabit ko na rin lahat ng mga receptacle para ma-testing talaga natin kung gumagana ba talaga lahat. At masubukan lahat. Okay na rin. Um, ito naman yung C R. Nakatago siya dun sa kabila. Ah, uh, yan o. Ayan o. Ayun yung mga naikabit ko ngayon araw at papakita ko sa inyo kung ano pa mga nakabit ko. <clears throat> Ah, mag Birds, merienda na tayo. Merienda. Oo. Oh. Merienda muna kami sa labas guys. Bye-bye.